8:30 pa lang ng umaga ay nagsimula na akong i-prepare itong aking lulutuin.
Ka.
Kaaliwalas nga naman ang panahon kaya maganda talaga ngayong gumawa ng video. First step ay inilabas ko muna ang manok na nasa loob ng ref. Nung isang araw ko pa gustong magluto kaso wala pa akong mga rekado. Kaya nung pumunta nga si Yeobo sa parang para bumili ng gamot para sa manok ay sumabay na rin ako. Para nga naman libre sa pamasahe at para syempre makagala ako. Itong manok lang naman na ito ay tumitimbang ng 1 kilo at mahigit at nagkakahalaga lang din ito ng 300 mahigit. At dahil sa laki ng manok na ito ay hindi ko ito uubusin sa isang lutuan lang.
Git. Lang.
Sinimulan ko na ngang hiwain itong manok ayon sa aking serving size. Matagal na panahon na nga pala ang huling luto ko nitong chicken curry kaya medyo kinakabahan ako.
Ko.
Hindi rin naman ako makapanood sa YouTube kasi iisa lang naman ang cellphone ko. Naisip ko tuloy basta may curry, yun na yon, chicken curry na talaga yon.
RTB.
At naisip ko ito ang pinakamadaling lutuin kaya for the go. Pagkatapos ko nga itong hiwa-hiwain ay sinimulan ko na itong hugasan. At pagkatapos ay pinunasan ko itong lababo na kanina ko pang nilinisan. Pagpasensyahan nyo na po dahil ito talaga ay luma na, panahon pa ata ng kopong-kopong. Nakakalula na talaga ang presyo nitong mga gulay. Isipin mo baga naman 200 ang kilo, nakakaikli talaga ng buhay. Nakakabutas talaga ng wallet, girl. Bali lahat ng ginastos ko dito sa pagbili ng mga rekado nitong curry ay nagkakahalaga ng kulang-kulang 100. Ay talaga namang mahalan na ng mahalan, ako na lang ang hindi minamahal. Charis. Bali nagsimula na nga pala akong balatan itong carrots at saka itong patatas. At dahil sa patatas na ito ay bigla ko tuloy naalala si Princess Sarah. Nagsimula na nga rin akong i-prepare itong red bell pepper na nagkakahalaga lang naman ng 200 ang kilo umaga. Pagkatapos kong balatan itong aking mga gulay ay hinugasan ko naman ito. Maigi na nga lang sa mga sandaling ito ay nakisama uli sa akin ang tubig, kanina kasi ay wala yan. Napapaisip pa nga ako kanina mga chinggo kung itutuloy ko itong lutuin ngayon kasi inaabangan ko talaga ang sangkalan na aking in-order galing Shopee. At ayan na nga, pagkatapos kong hugasan itong aking mga gulay ay sinimulan ko naman itong gayatin. Sa ibang lugar naman ang tawag nila hiwa-hiwain o hindi kaya putol-putulin. And syempre hindi mawawala ang Waray language, utod-utoron. Natutuwa pa nga akong maghiwa dito kasi napakatalas talaga nitong kutsilyo. Bigay lang naman ito ni Ate Archel na asawa ni Marchel TV. Shoutout po sa inyong mag-asawa. Sabi ko nga po kanina ay maaga pa lang nakapag-prepare na ako nitong aking lulutuin kasi paniguradong matatagalan bago ito matapos. Dahil ang nakapagpapatagal talaga sa cooking vlogs ay walang iba kundi ang pagpapalipat-lipat ng monopod. Syempre hindi lang po monopod dahil kasama rin dito yung cellphone na ginagamit ko bilang camera. Kung mapapansin nyo nga pala ay tirik na tirik talaga dito ang araw. Inapoyan ko na nga pala dito ang panggatong at inilagay ko muna ang kawali para hanggang mamaya matuyo-tuyo na ito. Natatawa nga ako dito kasi sa sobrang excited ko nakalimutan ko nga palang maghihiwa pa ako dito ng mga bawang at saka sibuyas luya. Maigi na nga lang at basa-basa pa ang aking kawali kaya makakahabol pa. Nakita ko nga pala ang langka ng kapitbahay ay talaga namang napakaraming bunga. At nang matapos ko nang hiwain itong aking sibuyas at saka itong aking luya ay hiniwa ko naman itong bawang. Kami lang naman ang kakain at saka hindi naman ako maselan pagdating sa mga hiwaan kaya ganyan talaga ang gawa ko. At nang matuyo na nga itong pan ay nilagay ko naman itong oil. Oil, may ginagaya ka na naman, girl. Nang mainit na nga itong oil ay pinirito ko na nga itong carrots tsaka itong patatas. Shoot, mare, bigla akong may naalala dito.
Sabi ko nga po sa inyo, matagal na panahon na rin na huli akong nagluto nitong chicken curry kaya talagang may nakalimutan talaga ako dito, o maga. Bukod sa curry, isa ito sa pinaka-importante. Nahuhulaan nyo na ba mga chinggo kung ano itong aking nakalimutan? Sige nga, paki-comment nga dito sa aking comment section. Kaya dito talaga sa prituhan serye na ito ay nakisuyo talaga ako kay Bal para bantayan muna at bibilhin ko muna talaga yung aking nakalimutan na iyon. Meron naman yun dito sa bahay kaso wala kaming itak dito kaya hindi ko pa rin siya maipe-prepare. Sobrang nabisi talaga ako dito kanina kaya ayun nakalimutan ko tuloy. Kaya ayun si ate girl, pandalas ang lakad takbo. Dalawang tindahan nga ang aking pinuntahan, puro wala sila kaya kinabahan ako, sabi ko paano na kaya ito. At ayan na nga, pagkapunta ko sa pangatlong tindahan ay laking tuwa ko talaga nang malaman kong meron sila. Makabalik na nga ulit sa aking niluluto at nang mainit na nga ang mantika ay nilagay ko na nga itong aking bawang, sibuyas at saka itong aking luya. Pinagsama-sama ko na laang. Naglagay na nga muna ako doon ng kaunting asin para kahit papano may lasa rin naman ang aking rekado. At nang mag golden brown na nga yung mga iyon ay sunod ko namang inilagay itong aking manok. Hinalo ko na nga muna ito at nilagyan ko ito ng asin. Inekos-mekos ko na nga pala itong mga insan at aantayin ko na lang maging golden brown. At dahil atat ang iyong chinggo ay hindi ko na ito inantay na maging golden brown at nilagyan ko na nga ito ng tubig saka ko tinakpan. Ang sarap talagang mag voice over, isipin mo na lang nagra-rap ka lang. Yo, yo, yo. After 1,000 hours ay kumulo na rin itong aking manok. O hindi. Sunod ko na nga pala ditong inilagay itong gata na nabibili sa tindahan. So ano mga chinggo, alam nyo na ba ngayon kung ano ang aking nakalimutan? Baka inyo pong sabihin pwede rin naman ang gatas kaso wala rin po kami noon at saka mas prepared ko po talaga ang gatang gamitin. At menekos-mekos ko na nga itong mga insan at sunod ko namang inilagay itong star ng aking niluluto, walang iba kundi ang curry powder. At kakamarites ko nga ay nahuhuli na itong aking voice over dito sa aking video. Habang ako ay nagvo-voice over, may naririnig akong kanta sa labas na gusto ko rin siyang kantahin for today's video. Oh, giliw ko, miss na miss kita. Sana'y lagi kitang kasama. Oy, tama na, hindi concert to. Maganda ang panahon dito sa amin kaya please lang Del, tigilan mo na. At nang kumulo na nga itong chicken ay sunod ko na nga palang inilagay dito ang pinirito ko kaninang carrots at saka patatas. Inihabol ko na nga rin pala dito itong aking red bell pepper. Sabay tinakpan ko saka pakukuluan ko muna ito ng mga 3 minuto. Natutuwa nga pala ako dito sa aking niluluto kasi napakaganda niya talagang tingnan sa camera. Napaka-colorful nga naman kasi nito. Hinalo ko nga pala muna ito kasi baka mamaya sunog na yung ilalim pero buti hindi naman. So ayan na nga, luto na yung ating pangmalakasang chicken curry. At nilipat ko na nga pala ito sa plato bilang plating. Lahat po tayo may kanya-kanyang version ng pagluluto ng kahit ano pang klaseng putahe yan. Basta kung saan ka mas komportable o kung saan mas madali para sa iyo, just go for it. Akala ko kanina hindi magiging successful itong aking pagluluto na ito pero nung tinikman ko ay talaga namang lasang curry pa rin naman.
Ang chicken curry nga pala o curried chicken ay isang South Asian dish na originated nga pala from India. Ang mga maiiksing clips nga po pala na makikita nyo dito sa video ay kuha ko nga pala dito sa may amin. Natatawa nga pala ako kanina kay Yeobo kasi galing siyang bundok and pagbaba niya naghanap siya ng pagkain sa akin. Sabi ko sa kanya, ano naman ang kakainin mo, eh wala pa naman tayong ulam. Sagot pa naman sa akin, akala ko ba'y magluluto ka ng curry? O diba? Ine-expect niya talaga. Ganito nga pala kami kumain ni Yeobo kapag magkasabay kami. Nagkakataon kasi na kapag nasa bundok siya ay ako lang talaga lagi mag-isa ang kumakain. Natuwa pa nga ako dito kay Yeobo kasi kahit bola lang ay talaga namang nakakataba ng puso. Ang sarap daw ng aking curry. Eh, talaga lang ha. At ayun nga, biglang humirit, kare-kare naman daw sa susunod. Sabi ko dito kay Yeobo, tatapusin ko na ang vlog kaya magbabay na siya, pilit naman. Maraming thank you po sa pagsuporta at sa panonood. God bless!